Buhay pala! Buhay pala!
Makakausap natin si Michael Gulguta, ang residente na nakakita sa sanggol. Michael, magandang hapon sa iyo.
Yes, magandang hapon rin po, sir.
Okay. Maaari mo bang maikwento paano mo natagpuan at saan mo natagpuan itong sanggol?
Opo, ganito po kasi yun, sir. Nung ano, gabi po, mga alas 9 po ng gabi, niyaya po ako ng mga kaibigan ko na manghuli ng ibon, tapos manguha po ng ano, yung shell.
Okay.
Tapos po, papunta kami doon sa may ano, sa may kahoy, tapos marami pong ano, yan na bamboo.
Oho.
Pagdating namin po doon, sa may tabi ng ano, yung parang sapa na walang tubig, may narinig po akong umiyak.
Okay.
Pagkarinig ko po nung iyak na yun, akala ko po yung tiyanak.
Oho.
Yung tinatakot po kami kasi may naiyak, may tiyanak ako. Doon sa kasama kong dalawa.
Okay.
Sabi ng kasama kong dalawa, alis na tayo.
So, ibig sabihin, nung marinig mo, ang unang pumasok sa iyo, yung parang mga napapanood natin sa pelikula, may tiyanak.
Oo, oo, sir.
Buti hindi kayo nagtakbuhan.
Yung dalawa ko pong kasama nga, umano na, iniwan ako eh.
Ay, iniwan ka na.
Oo, pinagalitan ko. Sabi ko, "Halika dito, bumalik ka dito at nang titingnan natin to." Ang yung itak ko, naka ano pa naman, di ko pa naman, hawak ko lang. Kasi sabi ko nga, papatayin ko tong tiyanak na to pag nakita ko to.
Kung tiyanak, okay. Pero ano yung pumasok sa isip mo? Kasi kung naisip mo talagang tiyanak, tatagain mo na yung sako.
Ay, hindi ko pa, sir, nakita eh. Yung ano pa lang, yung ano niya pa lang, yung iyak niya pa lang, naririnig ko pa lang.
Ah, yung iyak pa lang, yung iyak pa lang. Okay.
Oo. Pinatay ko yung ano ko, ilaw ko. At sabi ko, para marinig kung saan banda.
Okay.
Tumigil ako paglalakad. Tumayo lang ako. Yung pinakinggan ko, sabi ko, malapit na dito sa akin. Pagkaano ko, sir, pinailaw ko yung ano ko. Tapos naglakad akong mga 3 metro. Dito sa natayuan ko, mga 3 metro. Yun, nakita, pagpailaw ko, nakita ko yung sako.
May sako.
Oo, sako.
Okay.
Di pagdating ko doon, sabi ko, lapitan ko nga, baka dito sa sako yung naisay ko, baka tinapon na, ano, pusa o kaya aso.
Bata. Okay, o pusa or aso.
Pusa.
So hindi mo inisip na tao, ha?
Aso. Hindi, sir, kasi nga, akala ko nga tiyanak yung nahuli eh.
Okay.
Tapos yun, di nilapitan ko. Paglapit ko dun sa sako, nasa harapan ko na, umiyak na naman.
Pagkaiyak noon, yun, sabi ko, ano, tiyanak, andito ata sa sako naka, ano, pumasok.
Tiyanak, okay.
Oo. Eh, yun, nagpasya ako. Sabi ko doon sa kasama ko, tinawag ko yung dalawang kasama. Sabi ko, "Halika dito at tingnan natin sa sako na to kung ano
So, hindi mo, mabuti na lang ang naging desisyon mo, tawagin mo yung kasama, buksan yung sako para makita. Kasi kung iba-iba, baka tinaga na yung sako.
Oo.
Oo nga, yung nga naisip ko eh. Sabi ko, pag ang naisip ko naman, titingnan ko muna, hanapin, tingnan ko muna kung anong laman.
Okay. Okay.
Pag sabi ko na kita kung ano, tiyanak talaga to, iitakin ko na. Nag-ano ako, tinawag ko yung dalawa at nagpasya akong buksan ko, tingnan ko sa loob kung anong laman.
So, ikaw yung nagbukas ng sako?
Oo, ma'am, binuksan ko. Kasi inuutosan ko yung dalawa at ako nag-iispa, ako nag-iilaw sa kanila. Ayaw buksan, kasi takot nga eh, magbukas eh.
Okay, so lakas ng loob mong binuksan yung sako. Nung nakita mo yung, pagkabukas mo ng sako, nakita mo yung sanggol, ano kaagad yung ginawa mo?
Yung ano, ma'am, nakita ko kagad yung ano niya, may ulo, na, ulo, nakalitaw lang ng konti kasi kapulupot yung sa ano, yung pantalon, yung pajama. Di ko mamano, ma'am, kasi pagka-uwi ko lang dito sa ano kasi ako na-stay sa Cavite yung trabaho ko. Kaya kauwi ko lang, isang linggo pa lang ako
So dito. Kauuwi mo lang.
Oo.
Opo, Cavite po kasi ako nag, ano, trabaho.
Okay. Maki-describe nga sa amin, yung ilog ba, marami yung taong nagpupunta o talagang Masukal or wala namang mga kabahayan?
Masukal?
Yung patay na ilog yun, yung walang tubig.
Ah, walang tubig.
Ah,
Walang tubig.
Pero Masukal, gubat siya.
Masukal po yun. Oo, gubat po.
Okay. Michael, nung nakita nyo na yung sanggol na nasa loob ng sako, saan mo na siya dinala? Ano yung ginawa ninyo?
Ano, ma'am, yung inano ko agad, yung ulo, yung mukha, pinunasan ko agad ng kamay ko kasi maraming langgam na pula.
Okay, Michael, sandali lang. Makinig ka lang, Michael, ano? Makakausap natin sa linya ng telepono si Ma'am Aurea Barameda, ang office head ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Bacacay, Albay.
Advice po ako sa pulis na dalhin na sa doktor kasi kailangan agad na matingnan yung bata. So, dinala naman po nila dito sa SIGA. Tapos, nakipag-coordinate po ako sa DSWD para sa placement ng bata sa kanilang facility kasi wala nga po ang LGU.
Opo. So, kumusta po? Kumusta po nung mapatingnan yung bata? Okay naman po ba yung kondisyon? Nasa mabuti ho bang kalagayan?
Opo. Nandito kami ngayon sa SIGA.
Okay.
And then, hindi pa mailalabas si baby kasi kailangan niya pang makumpleto yung, ano, yung antibiotic na ibinibigay sa kanya.
Ngayon, ma'am, after dyan sa hospital, halimbawa ma-check natin na ayos na ayos na itong kalagayan at kondisyon ng bata, sino po muna ang mangangalaga sa sanggol pag galing po dyan sa hospital?
Pansamantala po, ilalagay muna namin siya sa facility ng DSWD for temporary custody. Until such time na kung may chance na malocate yung parent, Ilolocate namin. Pero daw marami naman po ang gustong mag-adopt sa bata. Kaya lang, dadaan pa din po siya sa
Alam po natin na ito pong bata ay inabandona na po ng kanyang mga magulang. Ngayon po alam natin na syempre may mga pangangailangan po itong bata. Ngayon po, ano yung mga pangunahing pangangailangan po nitong sanggol?
Basic needs niya, eh, marami na din po ang nagbigay, yung mga gamit ng bata, meron na po, may nagbigay na po ng gatas, and then may nursing mother din nga na gustong, ano, gustong magpadede kay baby. Pupunta daw dito mamaya.
Pero nababanggit niyo, ma'am, kanina na marami na yung nagpahayag na gustong mag-adopt ng bata. Mga ilan na po yung nagpahayag? Mga ilan na po yung gustong mag-adopt?
Siguro more than five na po.
Oo, dami
Sa post nga, partner, sa Facebook, marami din yung gusto. Ma'am, baka po meron kayong panawagan sa mga magulang po nitong sanggol.
Kung nakikinig man po si mother ng baby, sana po, kahit nagawa na nating, ano, i-abandon yung baby kagabi, sana po binibigyan pa din namin kayo ng time na, kung baga, eh, mas maisaayos pa din, maisatuwid yung ginawa niyong pag-abandona sa bata. Kasi kawawa naman yung bata. Kaya kung kanina nga kasi, eh, umiiyak siya, parang naghahanap talaga siya ng init ng katawan ng nanay.
Ito rin po, ma'am, ano, ang amin pong programa at si Congressman Zaldy Co at Congressman Jil Bungalon po ay magpapaabot din po ng tulong para po sa pangunahing pangangailangan ng sanggol. Makikipag-ugnayan po kami at ang aming team para maipaabot po ang aming tulong.
Samantala, nasa kabilang linya rin ng telepono si Major, o Police Major Carlo D., ang hepe ng Bacacay Municipal Police Station, para sa detalye.
Bali po, meron tayong tinatawag na frustrated infanticide kasi consummated, tinapon naman niya, eh, awa ng Diyos nabuhay. Yun po yung pwede maging kaso niya. So kami na po yung magiging complainant niyan kasi, ma'am, kwan po yan eh, yun yung mga tinatawag natin na crime against person po, ma'am, eh. Kaya kumbaga PNP will file the case against the parent kapag na-identify po natin.
Opo, so ibig sabihin nito, COP, may complainant o wala, dahil wala po siyempre, kung wala naman pong mag-file ng kaso, ang PNP na mismo po yung magiging pong Complainant.
Opo, opo. Opo, ma'am. Opo, opo.
Opo.
So, opo, ang kailangan lang po natin ngayon, ma'am, naghahanap po kami ng possible witnesses and evidences na magtuturo po doon po sa ina nung bata.
Opo.
May lead po kami, pero hanggang doon lang po muna, ma'am, yung information, ma'am, na pwede ko pong maibigay sa inyo.
Okay, Police Major, ano, makikipag-update na lang po kami para po ay malaman namin kung ano po yung latest na update dito po sa nangyayaring investigasyon ninyo. Police Major Carlo D, ang hepe ng Bacacay Municipal Police Station, maraming maraming salamat po.
Yes, ma'am. Opo.
Michael?
Yes, yes po, sir. Ang ano ko lang po doon, kung sino man ang magulang noon, sana po wag na kayong gagawa kung di nyo kayang ano, alagaan. Tapos inaabandon niya yung ano, kawawa yung bata.
Michael, maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay ka sa iyong kabayanihan at kabayanihan ng kasama mo, lahat ng mga kabarangay mo dyan na nagtulong-tulong para maayos yung kalagayan ng sanggol na natagpuan nyo. Mabuhay kayo.
Mabuhay kayo dyan, mga residente sa Barangay
Salamat po.
Sugod.
Sugod. Maraming salamat sa inyo at mabuhay kayo.